Oras na naman ng aming paglalayag mga kamising. Dadayo kami ulit at babalikan yung aming pinagdayuhan dahil meron kaming naiwan na twenty-one traps na kailangan namin balikan para maiuwi at dito na lang kami sa aming lugar pumalaot. Sa aming paglayag, may isa kaming mamimiss na isa sa nagpapasaya sa grupo at tumutulong kahit mabigat na trabaho. Yan si Disay. Hindi namin makakasama sa paglayag mga kamising. Sa mga hindi nakakilala at nagbabasa kanya na walang ginagawa si Disay sa aming paglaot, mali po kayo. Masasaksihan po nyo dito ang mga ginagawa ni Disay. Taga-assistant ko yan sa aking pagbablog. Pagkwentuhan, tagaluto, at higit sa lahat kasama ko sa tagatikim ng ulam. Sekretary, tagabayad ng aming mga bilihin, at tandem ni Butchukoy sa pagpapatawa. Yan si Disay mga kamising, ang batang palapad. Halos lahat nga kami dito ay tumatawa kapag nagsanib puwersa itong kulukoy na dalawa. Kaya si Disay, parang bunso na namin kapatid ni Butchukoy. Dahil kahit nung una pa, siya'y lagi namin kasama. Sa aming ang paglalakbay ngayon mga kamising ay nakakalungkot. Wala na kaming maaasar dito na walang liig kapag kami kumakain na, lalo na si Buninay. Yan si Disay mga kamising, ang aking kasakasama sa pagbablog at assistant at magaling na vlogger. Kaya suportahan po natin si Disay sa kanyang bagong journey at sa kanyang bagong vlog mga kamising.
Hoy, alis na naman tayo. Alis na naman kami mga kamazing. Babalikan namin yung dinayuan namin kasi may naiwan pa kaming twenty-one traps. Ang kasama namin ngayon ay si Butchokoy, ako, at saka si Yan, si Dingdong, Bimbim, Bunina, at saka si Kapitan. Hindi natin kasama si Disay mga kamising kasi <clears throat> si Disay po may mga importanteng gagawin. At ayun, may vlog na rin naman si Disay. Doon na lang siguro abangan nyo yung vlog ni Disay mga kamising, personal vlog niya, para may update kayo kung anong mga ginagawa ni Disay ngayon. Pabiyahe na kami ngayon mga kamising.
Paalam na.
Uh, iwan na naman namin yung lugar namin. Uh, supposed to be dapat mag-pick up lang kami ng trap, di ba Koy?
Stop lang.
Pero dahil nga sayang mga kamising yung expenses ng pagpunta namin doon. At ngayon ay maganda na yung panahon, di ba?
Gagawin nito.
May gagawin kami doon, mamamalangre, magkikitang dilubid, bago hanguin yung trap mga kamising. Para hindi masayang yung punta natin doon, di ba? Kasi kung trap lang ang kukunin namin, kung ano lang yung magi- mahuli nun, yun lang madadala natin dito.
Araw lang yun. Ano na talaga,
Mag maganda, marami tayong ano, racket ya. Kaya good luck sa amin, good luck sa buong team mga kamising. At uh, samahan nyo kami sa aming adventure na to na dayo ulit mga kamising. <clears throat> At salamat sa mga patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa mga vlog namin. Uh, kita-kits mga kamising. Update ko na lang kayo mamaya pag nandun na kami. At samahan nyo kami sa aming kalmado at payapang biyahe. Okay? Let's go!
sana, sana magandang panahon.
Ganda pa lang ngayon eh.
God lang bahala.
Okay, tara. Oras natin mga kamising ay eight forty-three ng umaga. Malalaman natin kung ilang oras yung biyahe namin gamit itong malaking motor. Nagkala kalagitnaan kami ng biyahe mga kamising. Nagpahila-hila si Dingdong at saka si Bimbim. Kinain na na.
Ay, binira, tagka na.
Anong dagang nilang gigamit? Eto si Buninay.
Ang panglanuan. Pangulam-ulam na daw mga kamising. <laughs>
Ulam-ulam.
Gutom na.
Si Butchokoy, tulog. Si Butchokoy, tulog.
Okay, kay.
Ay, ito pala, mayroon na silang uli. Isa na oh.
Wow,
Ayan na.
kaliit.
Uy, yan na naman.
Boron.
Ba!
Boron.
Ulam ka. Ah, kaya pala, puno ah.
Puno.
Na, na, na.
Pero,
Yan, so yan.
yo!
One man down.
Ay, meron oh.
Eh, pakat bay. Pakat bay.
Namutan ka.
Nasilo.
Silo. Piraso lang.
Ayan na. Isang piraso mga kamising. Yun, isa lang pala. Ay, dalawa, dalawa.
May kasama to.
Dalawa, dalawa. Isa. Isa.
One, sorry.
Dalawa. Ah, tatlo. Meron pa, meron pa. Ayun.
Yay!
Meron pa mga kamising.
Wala.
Ulit.
Yun.
Oh, malaki ang konti. Sa ulian. <laughs> Ah, tatlo.
Tatlo. Ayan, mga
Naraman na yung pinakadali ko. Ano?
Yan.
Ah.
Woo! Nice.
Meron pa, meron pa.
Meron pa, may pahabol pa.
May pabol pa. Ayun na. Ayan. Ayan yung mga ulam.
Down, down.
Hey. Inilaw. Ayos look. Kain mga kamising. Kain to. Ay, dyan ano, Soup King.
Mabaw, mabaw na natin, di man po.
Be, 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 be. Tuyok lang, tuyok.
Dito na kami sa bahura na sinasabi namin mga kamising. Lagi namin pinupuntahan dito sa Barangunan. Ah, nakahuli agad si Dingdong, pampain. Yan, bira. Gahi. Wa.
Dabi ka, Sim. Eh, diha ni, diha ni.
Wa man tingga.
Nani, nani tingga ni.
Ha?
Nani tingga.
Di mabira?
Dili. Be, bra, bra, bra.
Bira man, bira. Bira pero gahi.
Ingat tagluar. Angat.
Sa kabilang palatik mga kamising, nandun si Buninay. Hindi natin makita yun. Ayun si Buninay. Tapos dito sa kabila, si Dingdong.
Dari ra ko. Tuyok lang, patuyok lang kay say daga na ni.
Kabilaan.
Gahi mo kayo.
Ah.
Isda ka ni. Sabod pagkaon.
Pero na gaandong mo pada.
Ha? Padar man.
Madara man.
Pero kuan. Kaya, oh, ba ra man eh.
Wala na, dahan na ang kuan, tulog.
Ibe, ibe. Kaon jud.
Mukhang marami mga kamising.
Mabigat masyado.
Mabigat eh. Marami siguro, daghan siguro na eh.
Sono.
Baka marami.
Baka sono daw.
Baka lapo-lapo. <laughs> Gahi, bay, gahi.
Ikot lang, ikot lang.
Gahi.
Oh. Gay kayo. Ayo, gay kayo.
Ya.
Ituyok lang, ituyok. Ah, nagbabag ang tulingan. <laughs> Woo, laki tulingan.
Bakol, tulingan.
Oh, be.
Tulingan, tulingan.
Eh, buta na ko ha.
Nagbabag. <laughs>
Eh.
Ang laki tulingan mga kamising. Uy, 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 Bim. Ay na, ay na.
Oh. Bigat nito.
Bugat na kasi, Dre. Sige. Bim, kabila, Bim.
Oh, bilang
Ayun oh.
Ane pagsiwon.
Laki tulingan. Babag ra ba, babag. <laughs> Ano? Ala, grabe chamba.
Sa gilid lang.
Chamba mga kamising. <laughs> Eh. Ano pa?
Sa gilid na tamaan.
Balat lang oh. Wala na.
Sa balat lang.
Tsambahan mga kamising.
Binigyan kami ng ulam ni God.
<laughs> May ulam na kami agad.
Paksiw.
<laughs> Paksiw ka ngayon.
May napapatay mo natin.
Up.
<laughs>
Oh!
Ginaw, nga rin.
Oh, ito na. Arya na, arya na.
Kaliya na kami! Alalay ka, alalay, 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 bisi.
Patugkara sa, patugkara. Patugkara sa.
Kaya magpaan pa ko, alalay ni.
Oh!
Kalatang!
Kalatang!
Hey.
Bay, ayaw po isang buya, bay. Sige, patugkara sa bay. Ganito sita. Ayaw buya, buya. Yan na. Tugkara na.
Tugkad na.
Oh, sige.
Tugkad na.
Okay na, larga na ta.
Eh.
Tanaw ko matapos bala.
Bante.
Sige, sige.
Sige.
Sige, sige, sige.
Bante Kap.
Ah!
Bagong kapitan. <laughs>
Bago!
Ah!
Wala kami taga-timpla ng kape ngayon.
Wala si Disay.
Wala si Disay, wala taga-timpla ng kape.
Timpla kami, koy!
Ayun, ayun, okay. Mark! Ayun, Mark, oh.
Ah!
Siya, siya yung pumalit.
Ay, kape koy!
Tinapay mo na bago kape. Wala no.
Wala.
Okay.
Okay.
Mamsa!
Baon!
Koy! Kinatanga, koy! Yeah. Pila. Galatang!
Waiter, waiter.
Tara. Bueno, bueno.
Mamsa.
Ilang unong bay.
Eh. Wala mga patay ko, tanang ko. Indong ni, taga Cebu ni.
Last na lang yan, Koy.
Napay dalawang piso, dalawang piso to.
Ha?
Dalaw.
May dalawang piraso pa.
Dalawa na lang.
Oh.
Ah, pwede na. Ito gyapon bay.
Huling apat na kawil na lang. Ito, pamundo na lang siya. Last. Last.
Uling pintahan na to, kailangan kalatang.
Kang puro kalatang yung request mo ah.
Ano pa eh? Ba bawi ni, bawi.
Lagyan mo ng ano, ng malaking grouper. Kahit mga sampung kilo.
Bye bye, iatag bay.
Oh, neutral.
Dire.
Koy.
Bye,
Koy. Koy, spot.
Ah, okay lang, bay lang, bay lang.
Spot.
Pila ka pa na? One, take one. Size. Size? Easy.
Kaya ang fourteen, sixteen man. Yay.
Okay. Laglag na ng pamundo.
Angkad na. Hindi na kidaga na.
Yon, magandang umaga mga kamazing. Hila na tayo ng palangre.
Okay, buntag mga kamising. Maghila lang kami ng ano, palangre. Ang sa amin niya,
<laughs> Wala nang gupit-gupit ko eh.
ang sa amin ng palangre, ano yung katul.
<laughs> Ayun na, palutang to mga kamazing.
Um, good morning God. Unta, ning mata na ka, tagay mi grasya. So,
God, kukunin na namin yung blessings na nakalaan para ngayong araw.
kahit ano, basta meron. <laughs>
Kahit indong, basta mayroon.
Okay, para ano yan, para i
<laughs> Ito na.
hiwain ko yan. Yeah.
Yan. Wow, ganda ng sinyas mo kuya. Up, up, up. Oh, oh, oh. Yeah.
Don't touch ha. Ako lang.
Ah, don't touch daw, don't touch.
Ako lang, ako lang, ako lang, ako lang maghawak. Wag muna.
Di natin naubos area kagabi mga kamising dahil na-short tayo sa pamain.
Oh, bulbul ya.
Ayun, sayang oh.
Oh. Isda na oh.
Sayang, hindi natin na area.
May isda na.
May isda agad.
Oh.
Bato agad.
Hmm. Sabud ay bulak to.
Yun, tanggal.
Tara, one zero.
Silitang.
Ha?
Ingatan mo, Koy. Tumatayo na siya.
Yan yan. Yan na.
Kamitin tayo niya kayo pero nauga-uga na siya koy. Yan na yung nylon natin mga kamising.
Huwag ka muna maghawak, ako muna.
Hindi yung lubid, tulungan kita.
Oh, oh sige, oh.
<laughs> Hindi, hindi, ikaw na lang, bahala ka dyan.
Oh, sige. Huwag ka muna maghawak ha.
<laughs> Ay, medyo ko yung mga kamising.
Para hindi mawala yung ano.
Bigat ah.
Yan, gaan lang yan.
Tanggalin mo yan.
Okay.
Sige, sila na patanggal para hindi, para
Sige. Ayun, may lumalaban na.
Yan, bato.
may, may sabit na lumalaban. <laughs> Tanggalin mo rin. Lumalaban daw.
Agoy. Yan, yan, yan. Yo, pa, pati sa binuwag yo.
Nanisukol. Naglaban, naglaban. Naglaban, koy.
Oh.
Naglaban yung sabit. <laughs>
Uy, may isda yan.
Baka may isda to.
May sabit. Pakipatay sa binuwag.
Kaya basta lumalaban.
Daw.
Ha?
Kailangan mo ng tulong.
Yo, pati sa binuwag yo. Yo, mamaya na.
Meron daw, kapit-kapit.
Wala pa.
Tiyan mo siya.
Ikaw na maghawak.
Pag nasa tuktok na.
Hmm.
Pag nasa tuktok na, koy. Yun.
Ayun na, may isda na oh. Ayun na.
Isda, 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 isda.
Eh, isda, isda, isda.
Yan, isda, isda, isda.
Isda.
Isda, pain.
Isda. Pating na naman.
Isda, isda, isda. Ang laki, ang laki oh.
Ang laki-laki.
Ang laking pating na naman.
Pating.
Yung patik pala yan.
Ang laking pating.
Uy.
Akala ko mamsa.
Hiwain ko to. Uy, pating pala to. Kala ko ano.
Ah, kaya mo sila magtanggal yan.
Oo. Wag mo, wag mo itapon na kay hiwain ko yan.
La.
Tapon na to.
Oy, wag mo, wag mo itapon, bay. Pwede natin ipain yan, bay.
Huwag pwede ipain.
Wala tayo pamain sa ano, palubog.
Oo. Pwede ipain.
Pain na lang namin mga kamising, sayang.
one zero pating man. <laughs>
Yan ako, yan ako.
Okay.
Uh,
Nagihagaw.
Puro pating.
pating na naman mga kamising.
<laughs> Gihab, gihab.
Sinasabi.
Sige lang, mamaya hindi na yung pating.
Puro pating.
Boy pating.
Mamaya hindi na yung pating, mamaya. Kaya ano yan. Dami din musawam sa buntag sa kay hindi yung pating.
Bay, ikuan bay. Ikuan bay. Ikuan bay.
Mga kamising. Puro ni pating. <laughs> Kadag ko naman pating.
Palit na palit kay puro pating.
Wala po, wala po.
Next tayo mamaya mga kamising.
Wala pang buya.
Dapat palit ako eh, kay puro pating para sige, pangalang buya.
Wala pang buya, ya, malapit na. Ayun. Eh, gumagana pa ang pating. <laughs> Abante pating.
Putol. Ano na eh, city lang pati.
Wah, pating na naman. Uy, mamsa!
Uy, mamsa, mamsa.
Mamsa! Woohoo!
Da, sabi ko sa'yo eh.
Mamsa, mamsa, mga kamazing!
Da, ya, ano?
Ala!
Ano?
Ala, ala!
Ano?
Ala! Ala!
Da, ano? Ano, gusto mo?
Ala! Ala!
Da, sabi ko.
Oh, dandan, dandan!
Oh, da.
Yun na mga kamazing!
Sabi ko sa'yo eh. Basta ako, gusto na bira.
Hasang, hasang! Hasang bay, hasang! Hasang bay, hasang bay, hasang!
Oh.
Aray, ang
Oh! Natin mo dong!
Eh.
Uy, may, may isa pa!
Ha?
Angat jud, angat jud.
May isa pa?
Aray, sakit, sakit na.
Oh, meron pa daw, meron pa isa.
May isa pang panghiwa ko, indong.
Ala ko, indong. Paborito. Paborito.
Uy, padala ko sa Cebu, ha?
Oy, sabi mo yan.
Oo.
Oh, padala. Bay, babag bay.
Akin na to.
Aray, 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 aray.
Yun, mga kamising.
ten kilos.
Oh, yawan, zero, mamsa.
Thank you, thank you, Lord! <laughs> May isa na tayo!
Thank you guys sa binigay mo agad.
So, kung pinalitan ko, akin yun. Credit, uh, credit sa akin yun.
Um, pag pinalitan mo ko, wala yun.
Uh,
Mo, mawala yun. Malapit na sa pulo, puyo.
malapit na.
Huwag mo itapon na kayo.
Okay, next. Ikaw naman mag-vlog. Next, mga kamazing. Ako naman. Si Jibo Chokoy naman ang vlogger ngayon.
Oh, siya naman mag maghiwa-hiwa, mag.
Sabi niya, sabit eh. Ah, sabit nga.
Okay.
Grouper to ko eh.
Ha?
Grouper.
Kahit ano, basta isda. Huwag lang munang pating.
Ito lang rin.
Pating naman yan. Palatang.
Tas, talagang pato pa ko yung isab dito.
Yeah.
Nani isda ba?
Sige, sud sila ba?
Sama sa ning.
Sila ba to?
Ah, sud sila ang bato.
Ayan na ba?
Isda na.
Ayan na.
Bayan.
Taga na, taga. Tama na yun.
Ras.
Tanggal. Ay, putol.
Wa. Kakulat na na.
Nabaon yung buyaw. Nabaon sa atin lang nabaon.
Wala nang pamain. Yung dating buhay ngayon namamatay. Pating-ting. <laughs>
Gila ini kulay ay.
Lahain na yun. <laughs>
Puso ko lang kulayan eh.
Kanang kasunod.
Na ba to?
Ingat, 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 ingat.
Koy, wala talaga, Koy.
Wag yun. Huwag ka magpaano pa sa akin.
<laughs> Hihilain mo.
Kasunod ko eh. Kasunod.
Ako ba?
<laughs> Tara.
Ah. Sana po.
Ikaw na.
Ito na kay kasunod buya na ni.
Labo ka na.
Yan na na. Ikaw na na dali.
Yay, what, what, what. Dali, oy.
Next na next. Rasyon, rasyon.
Rasyon, debosyon, pikat-pikat mo yun. Bisa ko mukha lang dawato sa bigay natin, Panginoon.
Okay, next natin si Butchokoy mga kamising.
Ayun, may, may, may ano na.
Ha?
Isda na.
Ah, Arya.
Sure ba?
May isda?
May isda na, oh. Bato ito.
Hindi ah.
Pasabal ka eh.
Bato nga ito eh.
But next.
Tungoy naman to. Wang.
<laughs> Dulo na. Dulo na.
Kaya pala isda, oh, kaya pala isda. Ito, tumoy na. Ayun, oh.
<laughs> Thank you, thank you.
Stonefish.
<laughs>
Oh.
Ipong.
Orasyon, devosyon na. <laughs> Wala nang buya oh.
Ay, kiluhan, oh.
Sabi naman, walang, walang binigay eh.
Ubus na, ubus na.
Wala talaga kayo, wala, wala.
Anong binigay ko? Eh, bato.
Grabe, isang piraso
Oh, dapat ako.
Wala rin.
lang huli natin mga kamising. Di bali.
Nag-isa.
May isa.